Masarap siya. Ang lasa niya, di ba yung lasa ng tahong? Pero gawin mong mas malinamnam pa ng times 20 times doon sa tahong.
Wow. <laughs>
Tingin ko suka. Pero, oh, sarap.
Suka.
Saging na saba.
Truly.
Saging na saba.
Diyos ko, naghanap pa ng cheese. Robbie, dapat busog ka. Gutom ka ba?
Ay, yung sariwa.
Sobrang laki.
Sariwa? Sa Vikings.
Leaders team. No nothing. No salt.
Hindi ba tayo?
Malaking tahong, guys.
Hindi ba? Nung kakain.
Ay, mag-ingat kayo ha. Kayo, yung mga ano dyan, walang dalang gamot.
Oo. Yung mga mahina yung tiyan din.
Tsaka, ito yung nakaka herbogism. Yung may
Kaya, bili pa tayo.
Baka may made in Bacolod tayo.
1 Thursday. Ang dami pala, no?
Parang kasi nakakatakot.
Bakit?
Ngayon pa lang.
Sa Dumaguete? Di ba kayo nila,
Madami rin siya, 120 lang.
nila Kyle Cook mahilig kumain? Hindi ako na ganun.
Nakatakot kasi kumain eh. Baka manakit.
Oo.
Alam mo, masarap.
Ay, gusto mo? Kino?
Nag-ano ka?
Jing.
Wala na, hindi na tayo makakain ng kanin nito.
Oo nga. Oo, no?
Ay?
Sinusuka nga, no?
Nakailan na ba ako? 1, 2, 3.